Kumusta at magandang araw na naman sa inyong lahat. So nandito na naman ako ngayon para magyaw-yaw. <laughs> So again, welcome back muli sa aking channel, and for today's video ay ito na naman ngayon tayo ha. So gagawa ako ngayon ng Molowrapper. Ah, sana all marunong gumawa ng Molowrapper. Hindi. Ano, ah, gagawa kasi ako ng siomai. So ito yung aking gagawing Molowrapper. So ginabi na nga talaga ako dyan ha. Kay hapon na kasi ako nagsimula. So marami pang maganap sa buhay ng mga araw na yon. So hapon na ako nag-start maggawa ng Molowrapper. So syempre bago maporma yung ating Molowrapper, so kailangan muna magmasa, di ba? So yan, gumawa ako ng dough. How do you do? <laughs> Tapos, so, dinivide ko naman yung aking dough para sa aking gagawing wrapper. At syempre, medyo matrabaho din pala yung paggawa ng Molowrapper, no? Kaya syempre, magmamasa ka pa, di ba? So, ano, magkakaroon ka talaga ng muscle dito kapag ganito yung gagawin mo palagi. So, kailangan lang din ng tiyaga, di ba? Kasi lahat naman ng tiyaga ay meron naman talagang linagang kakainin, ha? <laughs> Ayan, so natapos na nga akong mag, so shortcut na to ha. So natapos na nga akong gumawa ng Molowrapper. So syempre, kailangan mo nang i-rest yung ating Molowrapper kasi inaantok na ako ng mga oras na yan, ano. At alas nuwebe na talaga ako ng gabi nakatapos ang paggawa ng Molowrapper, no? Kay syempre, nagsaing pa, di ba? So pagdating ng hapunan, so magsasaing ka pa, magluluto ng ulam at marami pang iba. Kaya ayan yung nangyari. So kinabukasan, ha, di ba? Sana all na kinabukas. <laughs> So kinabukasan na nga, so nag-ready na nga ako ng aking mga sangkap para sa aking gagawing siomai. So naisipan ko din kasi yung panahon kasi pabago-bago at napakalamig ng panahon ngayon. So naisipan kong gumawa ng ano, chicken wonton soup kasi masarap humigop ng sabaw kapag malamig ang panahon, di ba? So perfect timing talaga itong aking lulutuin. So ito na nga yung aking mga sangkap para sa aking lulutuin ano, wonton soup tsaka yung aking gagawing siomai. So sibuyas, bawang, repolyo para sa aking sabaw. Tapos syempre hindi mawa- mawawala yung main ingredients ng aking siomai at ng aking wonton soup. Ito yung manok kasi manok yung aking gagawing filling. So chicken wonton soup tapos chicken siomai flavor. Ah, sana all talaga. Tapos syempre maglalagay din ako ng sibilyino. Ano bang Tagalog ng sibilyino? Basta daw ng sibuyas, sibuyas. At syempre ayan na nga yung manok na aking magiging sangkap para sa aking menu for today. So ayan, nahiwalay ko naman yung mga buto ng manok ay yan yung pakukuluan ko mamaya, tapos gagawin kong chicken stock. So syempre hiniwa-hiwa ko yung mga laman ng manok at ipa-, igigiling ko sa aking food processor. So para hindi naman masyadong matrabaho pa yung aking gagawin, kaya mabilisan na lang. Kaya ayan, so isang ano na lang yan, isang pindot lang ng aking food processor ay giling na yung karne. Ay hindi pala, hindi pa pala isang pindot lang. So mga limang pindot o hanggang sa titingnan mo naman kung pwede na ba siya, diba? So ayan, so okay na nga yung aking ang aking mixture, mixture. So ito na yung aking kinalabasan. So napakapino niya. So syempre naglagay din ako ng mga pampalasa, naglagay ako ng paminta, ng magic sarap, ng kaunting liquid seasoning, tapos naglagay din ako ng Knorr, tapos Knorr cubes, tapos naglagay din ako ng kaunting cornstarch para anong tawag dito, para naman siya maging sticky ng kaunti yung aking mixture. Mixture of chicken, ah, sana all. At ayan, so hinati ko yung aking magiging filling para ng aki, sa aking siomai at ng aking da, ano, wonton. So hinati ko yung kalahati para sa siomai, tapos yung kalahati naman para sa aking wonton mamaya. Parang dumpling din siya naman. At ayan, so napakadali lang din naman magbalot ng siomai. So easy-easy lang talaga yung pagbabalot ng siomai. So pwede mo rin gawing negosyo to kung kaila, kung gusto mo, di ba? So yan lang, ganyan lang talaga. So mag fifty pieces nga pala yung aking nagawang Molowrapper. So yung kalahati para sa aking siomai, tapos yung kalahati naman para sa aking dumpling soup o yung aking wonton soup na gagawin. Inabutan na naman ako ng alas singko ng hapon sa aking pagbabalot ng siomai, kaya kailangan ko na talagang bilisan ang aking kilos kaya maghahaponan na. So magluluto pa ako ng aming magiging ulam. Pero alam nyo ba, itong ginagawa ko ngayon, ito na talaga yung aming magiging ulam. Kaya yung merienda wala na. Ikis na naman yung merienda. Paano ba naman kasi, di ba? So hindi pa ako natatapos, hindi pa ako nakakapagluto. Kaya ayan, so shortcut na naman tayo ulit. So natapos ko nang gawin yung aking dumpling o yung aking wonton. Ayan. So isinalang ko na yung siomai sa wakas, di ba? So ilang minuto lang din naman yung ating pagluluto ng siomai kasi hindi naman siya masyadong matagal sa pagpapakulo kasi manok din naman siya, kaya mabilis, mabilisan lang din naman yan. So naghiwa naman ako ng, ng bawang tapos ng sibuyas kaya para sa aking gagawing lulutuing sabaw. Kaya ayan, so naghiwa din ako ng carrots, tapos nag-chop lang ako ng carrots kaya ilalagay ko din yan sa aking sabaw. So iyang bawang naman ay kalahati niyan ay para sa aking garlic, para sa aking toppings ng siomai mamaya, fried garlic, diba? So masarap, mabango kapag merong ganyan sa niluluto mong sabaw, diba? So syempre maglalagay din ako ng kalamansi, oh, diba? So alam mo na.
At syempre, lalagyan ko rin ng repolyo yung aking sabaw na lulutuin. At sa wakas ay naluto na nga itong siomai, kaya it's ready to kuha na talaga. It's ready to eat, pero mamaya-maya ko pa kakainin yan kay magluluto pa ako ng aking sabaw. Kay syempre, mas maganda din naman yung sabay kang kakain, di ba? Kasabay mo yung pamilya mo, di ba? So actually, magsusundo pa talaga ako sa asawa ko yung mga oras na yan, kaya binibilisan ko na talaga yung aking kilos. Kaya alas singko na ng hapon yan at alas sais ng hapon yung labas ng asawa ko sa trabaho at nasa akin yung aming motor, akong gumamit ng maghapon kasi meron akong pinuntahan dun sa Calbayog. So medyo na busy din ako ng kaunti ng mga araw na yan kaya meron akong mga ginawa na para sa aming trabaho, kakailanganin para sa aming trabaho. So syempre, inuna ko muna yon, tapos sinunod ko naman ito yung aking mga ginagawa dito sa bahay. Kaya ayan, naabutan na talaga ako ng hapon. So syempre, nagsimu-, this time naman, nagsimula na akong magluto ng sabaw. So ginisa ko muna yung bawang at yung sibuyas. Tapos ayan, so nagtoppings na nga ako ng aking ginawang siomai dyan. So yan yung aking ginawang crispy fried garlic. Tapos ito yung aking ano, chili oil, o, di ba? So para naman medyo maanghang, tapos mas masarap pa yung ating siomai. So syempre, nilagyan ko rin ng kalamansi, tapos toyo yung ating magiging sausawan. At ayan, so nagkumulo na nga siya yung aking sabaw. So nilagay ko na yung, nakalimutan ko nga pala, so yung sobra ng aking ginawang ano, Molowrapper ay ginawa kong noodles. So hiniwa-hiwa ko siya para gawing noodles. So ayan, so kung makikita nyo, meron siyang parang mga noodles dyan. Kaya ayan yung mga nakikita nyo, yan yung aking alam mo na. Mm. So syempre, nilagay ko na yung aking carrots na sinasabi ko kanina, yung chinap kong carrots. At yun, yan naman yung gulay. So ilang minuto lang din ay maluluto na yan, kaya panigurado at masarap talaga yan. So ayan, hindi, ano lang, pinakulo ko lang ng sandali tapos done na. O, diba? So yung mga oras naman na yan ay medyo dumidilim na, so kailangan ko na talagang sunduin yung aking asawa sa trabaho. At this time naman ay kararating lang namin sa bahay, kaya ayan, so naglagay ako ng toppings para sa aking chicken wonton soup. O, diba? Sana all. So naghiwa ko kanina ng kaun-, ng dahon ng sibuyas, tapos ayan nilagay ko, tapos yung chili oil, tapos yung fried garlic na ginawa ko, linuto ko kanina. And this time naman ay it's time to eat kasi alas sais na ng gabi, mga mag-alas siyete na ng gabi yan, kaya gutom na gutom na din kami at hindi na kami nag-rice ha, kaya alam mo na. Mm.
So, pasabaw tayo ngayon. So, yan yung siomai na ginawa ko kanina. And hanggang dito na lang po muna tayo ha. So, this is Mengs Vlog. Hindi pa tapos. Kain tayo.